I-picture ako lang.
Ah.
Asan ba listahan mo? Yung listahan mo?
Mama, nilagay na natin. Alas.
Bakit dito?
Pati, pati.
Di ako party.
Tamo, tinanggihan ni Dodong. Tamo, tinanggihan ni Dodong.
Bakit?
Pwede yung seven hundred, bayaran mo.
five hundred nga lang. five hundred akin na.
Dong! Dong, ah, dong! Kasa, kasakasama ito yung padyak. Sidecar. Ngayon, sabi, sabi, Dong, hindi ka bumalik ng arangke.
Umpisa tayo mga Citi. Yun na nga kay
Dating bata niya yan, baba.
Boy Kaskas tayo mga boss. Omega mga idol oh.
Nag, ano nga, ano. Pinabenta muna ng relo.
Ito.
Prado, hindi na bumalik. <laughs> Pero sa akin, balik ka lang doon,
Kaya yung Omega natin magkano?
Alin po?
bumalik. Kung laki ng kita nun.
three five
Nung bumalik siya, nahawakan niya yung badyaw.
three five mga kasete. three five yan Omega.
Wala pang talino
Ayan
five five.
badyaw nun.
yung likod.
Ngayon, matatalino.
Kita yung makina sa likod mga kasete.
Pati alasang asawa niyan. Wala talaga.
three five. Ayan yung likod.
Huwag na, ayoko na. Nakalat na yung seven lang.
Yan yun mga kasiti ha. Ayan, Omega. Tapos meron tayong Breitling oh. Ito Breitling mga kasiti. Ito likod ng Breitling mga kasiti ha.
seven hundred, sige, seven hundred.
Breitling. Tapos meron tayong dito tayo sa
seven hundred daw.
Ayaw mo, pag ano, hindi na kukunin yan.
Rolex mga boss. O ayan, Rolex. Mahilig kayo sa Rolex eh. Ayan.
seven hundred!
Yan yung likod ng Rolex natin.
Paperam nga muna isang daan pa.
Ito.
Pera mo na isang daan.
Ladies watch.
Ito na, ito na. Diretso naman, ha?
Omega mga boss.
Bawas!
Lacoste, may Lacoste tayo nakikita doon. Magkano te? Lacoste.
Ah, swap lang.
Meron pa na walang bayad.
Alin? Ay, di pa, andito pa eh.
O, nandun na, nandun.
Oh, tsaka ito.
Saka yung ano.
Bigat nito.
Saan yung isa? Yung tinabi?
About
Yung
Rolex
price ng mga
tinabi, ah.
mga boss, oh.
relo ni Boy Kaskas. Shoutout
Ito, latag ko na itong isa,
two five.
sa lahat ng mga subscriber, mga followers
dalawa.
Wait lang, namimili.
natin. So, samahan naman, samahan nyo naman muli si Tony Vlog kung mga bago sa
Seiko. Diver mga boss, oh.
Pa pare ba yung clone mo?
YouTube channel.
Iba yung sa akin.
Paki-subscribe, like, comment, share dito kay Tony Vlog.
Yung Seiko natin, di magkano?
Dito tayo sa area kung saan ang mga latagan dito ni
Eto, iwan mo sa akin to. Iwan mo sa akin tong dalawa.
Seiko.
Boss uh, Boy
Yung dalawa?
Green to eh.
Kaskas sa mga about ng mga relo niya. Oh, shoutout sa mga customer, mga O F W from
Green to eh. Green.
Seiko rin.
Canada. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga seaman dyan. Shoutout po sa inyo. So maraming
Na.
Oo.
maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel, kay Tony Vlog.
dose. Ito yung likod mga kasiti.
So maraming salamat muli si Tony Vlog mag-update sa mga relo ni Boss Boy Kaskas.
Magkano te? Magkano?
Four, five.
four five mga kasiti.
So samahan nyo, let's go!
Automatic ha. Ayan.
Paano siya?
Dito tayo banda sa mga Invicta.
Ha?
Ito. Ang walang kamatayang Invicta mga kasiti. four five. Uh, Technomarine.
Okay, nandito naman tayo muli guys. So dito naman tayo sa mga about ng mga latag ni Boss Boy Kaskas, no, sa mga relo ng mga brand new nga mga relo ni Boy
Technomarine. Rolex.
Bata ka pa eh.
Etong likod mga kasiti.
Kaskas dito, no.
Ayan.
So konting update price lang po tayo sa mga uh, super clone natin.
Rolex pa rin.
Mayroon siya mga about mga super clone tayo, no, mga relo. Oh, nandito po si Madam sa mga about ng mga super clone.
Ito yung likod mga kasiti.
So kayo, so hingi natin mga page natin mamaya, no, kung ano siya ng mga siya.
Omega.
Sa kanya na kayo kung mag-order kung gusto niyo mag-order sa mga about ng mga relo ni Boy Kaskas dito, no.
two five.
Yan.
Oris, may Oris siya. Omega.
Okay, so na about naman natin sa mga ano natin.
Akin na yung listahan mo. Dagdag ko.
Kami lang kami.
Hindi mababanggit na yung super clone dito, no?
Oh.
Mga presyohan.
Ano na benta nyo kahapon?
So guys, kuha lang tayo mga ano, super clone natin.
Wala kami bentang clone.
Kukuha lang tayo sa about ng super clone natin.
Kaya sabi nga,
Ah, super clone ito, no?
Opo.
So about ng super clone guys, na, agaw ba?
Omega.
Ha?
Yung Omega?
Okay lang ba?
Wala po.
So about ng super clone natin, may mga card tayo dito.
Ayaw pa kumuha.
So nagpapatunay na one is to one po ang ano natin. Ang i-scan nyo lang yung card guys para mapatunayan nyo talagang legit or hindi. Uh, one is to one ang tawag nito, no? So sa mga copy. So mga ito po guys, so personal, hindi natin mabanggit ang price nito. So mabil mo lang sa mga presyo nito, pumunta ka dito sa mga latag ni Boss Boy Kaskas sa mga about ng mga super clone natin, no? Mga Rolex natin.
Si Eric to.
Ayan. So ma ano man yung mabili sa mga presyohan dyan mga iba. Tapos ito po yung card natin, no? I-scan nyo lang to.
I-scan nyo lang para makita nyo.
Ayan. So ang dami mga lock dito mga guys. So,
Patek na may nasilip tayong patek mga boss.
doon dito sa mga lalagyanan dito, mayroon dito mga super clone.
Ayan.
So iba't ibang mga uri ng mga super clone natin mayroon dito.
Ayan.
Wait lang po.
Dito, no? Sa mga presyohan sa mga
Patek.
Patek din mga boss.
Ito po.
Sa Omega natin mga madam, magkano?
three five.
three thousand five hundred ang Omega natin sa mga about mga look nito, mga Omega natin. No? So iba-ibang mga look din ng mga Omega natin.
Nakal mo.
Uh, three five negotiable pa mga presyo naman siguro yan, mga ganun look.
Itong Patek, te, magkano?
Ayan.
two eight po.
two eight mga kasete.
Ano?
Audemars po.
Three Marks.
So yan, dito lang po natin ito mga guys. So katulad nito. Top viewer, magkano po?
Yeah.
Top viewer ba to?
four,
Seiko po yan, four five po.
Ay, Seiko pala to, sorry. Ang Seiko pala natin.
four five po.
four, five.
Seiko natin na stainless na dial guys. No? So four five. So ang price ang negotiable ang presyo pa siguro naman dito.
One is to one copy, sir. Same na lahat. Yung laki, yung timbang, yung makina. Same na sa original.
Meron tayo rito Rolex. Stainless Rolex ito magkano?
two eight po.
two thousand eight hundred mga Rolex natin na stainless mga guys.
Bibili mo na. Spaghetti
two eight.
Ayun, sa mga dampot lang tayo ha.
two eight.
So mayroon naman tayo ng Seiko Seiko X. So ito magkano to?
four five din.
four, oh, four, four five din yan.
Para isa na lang yung tanong. Sige.
Negotiable ang presyo rito mga guys. Dampot lang tayo ulit. No? So mayroon tayo ng ito mga klase Rolex din to na ano, Rolex. So four thousand five hundred.
four five po.
So ito iba ibang klase ba mga Rolex?
Deep sea. Ano po?
Ibang klase, ilang klaseng Rolex kasi may katulad nito, may two eight tayo, mayroon tayong four five. Mayroon tayong
Ito po kasi deep sea po, mas malaki. Kaya four five.
ayun sa mga about mga ganitong Rolex natin mga guys, no. So yan, so, ano pa ito, itong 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 ganitong long lock nito, magkano naman to?
two eight po.
To to, yan di ba? Mga Rolex na two thousand eight hundred lang ng ganitong ori na uh, Rolex natin.
two thousand eight hundred.
So about naman ito. Ito po madam, magkano naman din to? Ganun din.
Tatlo libo po.
Ah, tatlong libo. Dahil hindi iba't ibang ano, hindi magkakapareha sa mga Rolex natin ang mayroon o parehas ang presyohan nila ito mga guys.
Yan.
So, ito tayo sa ano. Dampot na lang tayo ulit. Ato Omega to, no? Ang itong Omegang klaseng ito.
Ah, uh, Seamaster.
Ay, Omega ba? Ano to? Magkano mga presyohan nito?
three five.
three five ang presyohan to mga guys, no? Tudor pre to, Tudor. Tudor. Ito, ito, ito.
Tudor, four thousand.
four thousand ang Tudor natin mga guys, no? Ayan, meron na.
Okay na nalagay.
Ah, alin naman to mga guys. So, yun, doon dami oh. Ano? Ito, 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 ito.
Ganda ba to?
Ito, madam, ito, ano, ano to?
Dalawa. Wait lang. Isang libo po.
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Tatlong libo. Anong relo ito, madam? Ah, Jopak.
Ah, uh, Jopak.
Jopak, yan. Sa mga Ah, gold natin, no. Iba mga iba ibang ori nito.
Wala, wala yung isang Britling dyan. Ay, oh, da, may isang Breitling dyan.
Ito dito sa ano, itong divers natin.
Napalitan ng ano.
Ang divers mo madam, madam, magkano?
three five.
three thousand five hundred lang divers natin. Ah, two hundred meters ba ito? Bahala na ito. <laughs> Ano? Hindi ko maaninag eh. Ah, tag thirty-five lang dito mga divers natin mga so dalawang ori, no.
Ito, magkano to?
So yan. Uh, ito madam, magkano daw itong Omega?
Tatlo libo po.
Tatlong libo. three K.
Ba to?
Mga about ng mga latag ni ano. Ni
Ano pa ba?
puta, hindi nag-pay. Hayop.
Hindi, no?
Hindi nag-pay.
two, three, oh. Hindi, ano, okay naman ah.
Hindi, ano?
Napapalitan. Pero di ba yan, D R S?
Ulit, ulit, ulit.
Alam na.
Ito nga, mahal, oh.
Yun. Hindi ko na. So, pasensya na.
Yan, yan, yan.
Ah, uh, sa so mga guys, so mayroon tayo dito mga ano, uh, Rolex tayo na super clone. So one is to one to guys. So hindi natin mabanggit ang presyohan dito kung magkano ng mga presyohan dito. Mabili mo lang to mga guys. So pumunta kayo dito sa Carmen Planas dito sa Burautan ni Alatagan ni ano, Boy Kaskas. So shoutout po sa lahat ng mga subscriber, mga followers natin. So yan, sayang.
Ulit, pwede naman.
So yan mga guys, so mayroon tayo rito mga ano about ng mga tungkol dito sa mga relo natin. Magkano ang presyo nito madam? Pasensya na po.
three five po.
three thousand five hundred sa mga about ng mga relo nitong ganito mga guys, no? So wave muna tayo. So napakadaming mga ano.
Ay, may salamin din po.
Sayang. Ayun dito mga guys. So, dito.
Ito po, baka gusto niyo.
Oh, yun sa mga ito mga guys.
Oakley, Polarized.
So yan.
Ah, polarized.
So naghanap man kayo ganitong ori na glasses. So magkano ang presyo nito madam?
one five.
So one thousand five hundred lang dito mga guys, mga ganitong ori na oh, legit na legit mga guys.
Legit. Bawas dito, bawas ha.
So mayroon tayong mga ano dito mga guys, so mga super clone Rolex. So ito yan. So yun ang bote, bote, bote pala nangyari sa akin.
Mga Citi, dito ang price, hindi ano, hindi, hindi binibigay.
Dito pala bubuksan na natin yung mga yung mayayamanin na ating mga relo, mga super clone na ano.
Kayo na, kayo na lang ano. Oo. Itanong nyo na lang kung pupunta kayo rito, kayo nang bahala magtanong sa kanila.
Kailangan hindi natin mabanggit ang mga presyo natin yan. Mabili nyo lang ito, mapuntahan nyo lang dito. Ano? Papaulitin natin mga super clone na one is to one yung tinatawag nila, one is to one copy kung mga guys, mga Rolex.
Lupit nito, madam, oh.
Yan.
Ito yung kay Manny Pacquiao.
Oo.
Daytona Rainbow.
Daytona, oh.
O, relo ni Pacquiao dito mga guys. Oh.
Sorry.
Yan.
Daytona.
Rolex. Yan.
Ito, Rolex din, oh.
Mga super clone niya mga guys. Hindi natin mabanggit ng mga presyohan dyan na uh, ano tinatawag na ano.
Oo, no problem. Punta na lang sila dito.
Punta na lang kayo dito mga guys. Yan. So naghanap naman kayo kay hindi na is mga Rolex. Mayroon din tayo mga Rolex doon na mas mababa sa presyohan dito.
Ayan.
Doon, for example, may four five, may two three five, may two five, uh, two eight ang mga presyohan dito mga Rolex na.
Ayan.
O, sam yun, mayroon na.
Uy, ito hindi natin natanong to, ah. Yung isa lang ang natanong natin, eh.
Yan.
Same price ba, madam?
Opo.
Pares lang. Ayan.
Polarized.
Polarized.
Black light.
Yun, oh.
Eh.
Yun, no?
<laughs> Sinuot.
Silok, madam.
Tingin muna dito, madam. Ayan.
Oh, madam, sandali lang bago tayo dumapo dyan sa mga about ng presyo. No? Ma-invite mo naman sa page mo.
Ayun, yun, yun.
Sa mga gusto pong mag-order, pwede po kayong mag-order po sa page namin. Then, payment first policy po tayo. Then, ship via L B C or Lalamove. Depende po sa location po. Payment first policy po tayo via GCash po.
Ah, per GCash po yung
Send nyo lang po yung screenshot po ng order nyo. Then, ship po tayo after.
uh, sa mga guys. So dito, mag-order ka sa online. Online, no? So dito lang mga kayo nag-usap kayo. May contact.